Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Saturday, September 6, 2025. Kumusta po kayo? Kumusta po ang buong magdamag natin? Yung kahapon, buong maghapon, kumusta po? Alam ko po na tayong lahat ay sumasagana sa biyaya ng Panginoon. And today, allow me once again to share with you some inspirational points from the Word of God. Our text today came from the book of Psalms, chapter 118, verse 24. Sabi po doon, "This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it." I have 3 points here that I want to share with you today. And let these 3 points be our guide, our inspiration to make our day-to-day a productive one. Unang puntos, God is the author of today. Let us be reminded that yung bawat araw na sumasapit po sa atin, ito po ay likha ng Diyos. Ito po ay pinapangyari, pinasapit ng Diyos sa ating buhay. And let us all be reminded that every day is a gift from God. Ito'y regalo mula sa Diyos. Kaya dapat nating enjoyin, dapat nating gamitin ng tama, dapat nating gamitin na kapaki-pakinabang, dapat nating gamitin na maging produktibo para sa kapakinabangan natin at kaluwalhatian ng ating Diyos. Pangalawa po, choose to rejoice. Napakarami pong pagpipili na pwede natin gawin sa bawat araw. Sa mga pangyayari po sa buhay natin, pwede tayo magalit, pwede tayo malungkot, pwede tayo magdalamhati, pwede tayong masaktan. But knowing that today is a gift from God, we have our choice to rejoice. Let us choose to rejoice. Piliin natin na magsaya despite of the challenges that we can, yung na kinakaharap natin mga hamon sa buhay. Let us choose to rejoice because we know that God is in control of everything. Yung mga pangit na pangyayari, yung mga nakaka-disappoint, nakaka-discourage sa pangyayari, lagi po nating tandaan na ito'y nasa ilalim ng kapamahalaan ng Diyos. Kung pangit man yung nangyayari ngayon, tandaan po ninyo that God will make beautiful, God will make everything beautiful in His own perfect time. Pangit man ngayon, pero magtiwala tayo na lahat ng mga bagay na ito ay kayang pagandahin at ayusin ng Diyos sa takdang panahon. Pangatlo po na puntos, live with gratitude. Dapat po nating matutunan na laging mapagpasalamat. Kahit ano pa man yung nangyayari sa ating kapaligiran, yung mga natatanggap natin, maliit o malaki, let us learn how to be grateful. Lagi natin pasalamatan, malaki, kukunti, Or marami or kukunti, malaki or maliit, mga pagpapalang galing sa Diyos, dapat lagi nating ipagpasalamat sa Kanya. Sapagkat alam natin yung lahat ng biyaya, lahat ng pagpapala nagmumula sa Diyos. Pinapayagan niyang sumapit sa atin upang mapakinabangan natin. Maliit man yan, may layunin ng Diyos. O malaki man yan, may layunin ng Diyos. What important is we have to learn how to be grateful sa lahat ng blessing na ating pong natatanggap. Gusto ko pong ulitin yung verse natin ngayong araw na to, Psalms 118 verse 24. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Meron bang kagalakan sa puso mo ngayon, kapatid? Meron kang dapat ipagpasalamat? I-comment down mo sa baba. God bless. Pastor Richard po ito. Bye-bye.